January 9. Sandali lamang. Pagkatapos ninyong magtiis sa loob ng maikling panahon, ang Diyos na siyang pinanggagalingan ng lahat ng pagpapala ang siyang magbibigay sa inyo ng kagalingan, katatagan, at lakas ng loob at isang pundasyong di matitinag. 1 Peter 5:10. Minsan, sa gitna ng mga paghihirap at pang-araw-araw na stress ng buhay, pwede tayong sumigaw, "Gaano katagal pa, O Panginoon? Di ko makita ang lampas sa sakit ngayon. Ano ang magiging bukas? Nandoon ka rin ba para sa pagsubok na yon?" Lubos na mahalaga ang tanong na ito dahil sinabi ni Jesus, ang taong magtitiis hanggang wakas ay maliligtas. Mark 13:13. Nanginginig tayong isipin na baka mapabilang tayo sa mga umatras at napapahamak. Hebrews 10:39. Hindi tayo naglalaro lamang. Ang pagdurusa ay isang kakilakilabot na banta sa pananampalataya sa hinaharap na biyaya ng Diyos. Kaya naman, isang kahanga-hangang bagay na marinig ang pangako ni Pedro sa mga naghihirap at pagod na mga Kristiyano. Pagkatapos ninyong magtiis sa loob ng maikling panahon, ang Diyos na siyang pinanggagalingan ng lahat ng pagpapala ang siyang magbibigay sa inyo ng kagalingan, katatagan at lakas ng loob at isang pundasyong di matitinag. 1 Peter 5:10. Ang katiyakan na hindi patatagalin ang higit sa ating makakayanan at aalisin niya ang mga kapintasan na ating iniiyakan. At itatatag niya magpakailanman ang mga bagay na matagal nang nag-aalangan. Ang katiyakang ito ay nagmumula sa Diyos ng lahat ng biyaya. Ang Diyos ay hindi Diyos ng ilang biyaya lamang tulad ng lumipas na biyaya. Siya ang Diyos ng lahat ng biyaya, kasama ang walang hanggan at di nauubos na kamalig ng hinaharap na biyaya na kailangan natin upang tumagal hanggang sa wakas. Ang pananampalataya sa hinaharap na biyayang ito, na pinalakas ng alaala ng nakaraang biyaya, ang susi upang magpatuloy tayo sa makitid at mahirap na daan patungo sa buhay.